Hello world! Ito may panibago na naman akong recipe na maganda sa may mga diabetic. Mayroon akong ground meat. Lagyan natin ng salt, garlic powder, and black pepper. A little bit of chili powder for appetizer when it's a little bit spicy. Now we can mix it para ang ating mga spices ay mag-absorb sa ating meat. Haluin lang natin ng haluin at iset aside muna natin. Ngayon, mag-grate grated carrots para ihalo sa ating meat. Ito guys na recipe ay pinakamababa rin ito sa percentage ng sugar. Kaya maganda ito sa ating mga nanay, tatay na may mga diabetic o mga bata man na may mga diabetic. Mababa ang kanyang sugar. So ngayon guys, ang aking mixture ay dagdagan ko siya ng isang itlog at kalahating uh, cornstarch para maging malapot ang ating mixture at hindi masisira pag ginawa nating balls or kasi ito ay isang family ng meatballs. So hayan ang aking mga nilagay na spices, mga simple lang at uh, hindi natin nilalagyan ng ibang uh, spices na mayroong sugar. So ngayon, gagawin na nating balls at mamaya ay ipreto natin. So tuloy-tuloy lang ang paggawa natin na meatballs. Ito yari na yung ating meatballs at iluto natin maya-maya lamang. Ngayon, naghanda ako ng tubig sa aking bowl at ayan, pinapakita ko sa inyo, yung pangalan niyan ay leek. Parang uh, onion din ang lasa niyan. Maganda yan guys na gawing soup, gulay, or um, kahit uh, ano, pwede mo ihalo dyan kasi parang onion yan. Ngayon, hugasan muna natin yung aking hiniwa na leek. Sundan na lang natin kung ano ang pagluto ko niyan mamaya.
So ngayon hugasan natin, ibabad natin ng kaunti para makuha ang very strong niyang uh, flavor. Kasi very strong na klaseng uh, leek. Parang onion kasi yan. Ngayon, i-fry natin yung ating meatballs. Nilagyan ko muna ng kaunting olive oil para hindi magdikit sa ating frying pan. Almost half cooked na. So, binatlitad natin para maluto. Dahan-dahan lang ang apoy kasi baka masunog. Medyo nasunog na nga ang aking pag-fry. But that is okay. It is still a part of flavor. At maganda naman yung may kulay kasi nakakadagdag interest sa atin na kumakain. Hindi rin maganda tingnan kung medyo maputi. Ngayon, lagyan ko siya ng coconut milk. Kasi hindi ako magamit ng cream kasi ang cream ay mataas din ang sugar. Ang coconut milk may sugar pero minimum lang. Pakuluin muna natin at templahan. Nilagyan ko ng kalahating kutsara na cornstarch para maging malapot yung ating sauce. Kung cream ang ginamit ko dyan, hindi na ako naglalagay ng cornstarch. Tinikman ko na guys, pero ang sarap-sarap. So, hintayin na lang natin ng maluto in a couple of minutes. Now, ready na. Kunin na muna natin at pabayaan natin yung sauce kasi dyan natin iluluto yung ating leek na hinanda. Tipid na rin sa hugasan kasi anyway, they are the same taste anyway. Ngayon, idagdag na natin yung ating leek. Ayan, hiniwa. Madali lang yan maluto. In two minutes, okay na yan. Kahit nga kainin ng ganun lang yung leek, pwede yan. Pwedeng gawing salad. Nilagyan muna natin ng takip para madaling maluto. So, almost ready na. Ang pinanggalingan ng sugar ay sa coconut pero hindi masyadong uh, mataas ang percentage. Kaya huwag tayong mag-alala dyan. Ready na, maghanda na tayo sa ating plato. Ayan guys. Inayos ko na kasi gusto ko naman magawa ng plato na medyo may kaunting uh, presentation. Yung parang naglalaro ka lang ba?
Nakakatuwa naman pag tiningnan natin na iba't ibang kulay ang ating hinahanda. Nakakabigay ng inspirasyon, interest. Kahit hindi masyadong swak ang kanyang lasa, kung sakali na hindi swak, ay at least bawing-bawi sa kanyang presentation. Ayan, maganda kasi kung may green, may iba-ibang kulay ba? Ayan, it's beautiful, amazing. Okay, wow. Ang sarap guys. Yun lang ang aking hapunan. Okay, shout out sa aking mga supporters, followers na nagpa-follow sa akin at hindi ko kilala. Maraming salamat sa inyo and thank you for watching and see you in my